Magandang umaga, mga kapatid. Ngayon, ang ating pagninilayan ay pangtungkol sa paghaharap ng batang si Jesus sa templo. Ito ay maisasabuod natin gamit ang salitang alipin. Para sa titik A, ang araw ng paglilinis ayon sa kautusan ni Moises, si Jesus ay dinala sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon. Sa letter L, lumapit si Simeon, isang matapat at malapit sa Diyos, at kinilala si Jesus bilang tagapagligtas. Sa letter I, ipinahayag ni Simeon na si Jesus ay liwanag para sa mga Hentil at karangalan para sa Israel. Sa letter P, pinuri ni Simeon ang Diyos at binasbasan sina Maria at Jose na nagsabing si Jesus ay magiging tanda mula sa Diyos. Sa letter I, ipinakita ni Ana, isang propetang babae, ang kanyang pasasalamat sa Diyos at nagsalita tungkol kay Jesus. At sa letter N, nang maisagawa ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik sila sa Nazaret at lumaking malakas at marunong si Jesus. Kung ating pagninilayan, tayong lahat ay alipin ng Diyos. Marapat na tayo ay magpaalipin sa kanyang kalooban. Tayo po ay sama-samang manalangin. Panginoong Diyos ng pag-asa, salamat sa pagpapadala mo sa amin ni Jesus, ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa mga Hentil at papuri sa Israel, iyong bayan. Tulad nina Simeon at Ana na nakakilala sa iyo sa pamamagitan ng Espiritu, naway makita rin namin si Jesus sa aming buhay. Naway maging bukas ang aming mga mata sa iyong presensya sa mundo at naway maging handa ang aming mga puso na tumanggap sa iyong anak. Tulungan mo kaming maging saksi ng iyong pag-ibig at magdala ng pag-asa sa aming kapwa-tao sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen.